Training camp ay balik normal na muli si Onoda sa pagbibisikleta na maaga para pumasok sa paaralan. At para masanay ng husto ay ginamit niya ang sapatos na may cleats dahil iyon din naman umano ang payo ni Teshima. Samantala, sa paaralan ay naging usap-usapan sina Imaizumi at Naruko dahil sa pagiging mahusay na siklista ng mga ito, at dahil sila ang lalaban para sa nalalapit na Inter-High. Si Sugimoto naman na hindi natapos ang isang libong kilometro ay nagpalusot na lang kina Miki at Aya para hindi siya mapahiya. Maya-maya pa ay dumating din doon sina Imaizumi at Naruko at agad ng mga iyong hinanap si Onoda. Pero dahil wala pa iyon ay napaisip si Imaizumi kung ayos lang ba si Onoda, nang biglang batiin ni Miki ang paglaki umano ng dalawa kumpara nung huli silang magkita. Ibinalik ni Naruko kay Miki ang pagbati nito, at sinabing lumalaki rin si Miki pero sa Cocomelon ng dalaga ito nakaturo kaya nahampas siya nito ng mop. Hindi nagtagal ay dumating na si Onoda at nagtaka ito kung anong nangyari kay Naruko na nagkaroon ng malaking bukol sa ulo. Para maiba na lang ang usapan ay binati rin ni Miki si Onoda dahil natapos nito ang isang libong kilometro, ngunit mariing nagpakumbaba si Onoda at sinabing nagawa niya lang naman iyon dahil sa tulong ng iba. Maya-maya pa ay sinabi na ni Imaizumi at Naruko na oras na para simulan ang matindi at nakakatakot na laban, ang pag-attend sa klase. Silang mga napag-iwanan dahil sa training camp ay kinailangang umattend sa make-up lesson pero mapapansin kung gaano tinatamad ang mga ito. Habang nasa klase ay naisip ni Onoda ang sinabi sa kanya ni Kinjo na kahit na kumpleto niya ang isang libong kilometro ay isa lang iyon sa mga kailangan para makapasok sa Inter-High. At kung sa tingin niya ay sapat na ang layo ng natakbo niya ay hindi na umano magsisikap pa ng ganon ang mga second year sa training camp na siyang mas may karanasan pagdating sa pagpadyak. Ipinaalam din sa kanya ni Kinjo na sa oras ng laban higit kanino paman ay isang bagay lang ang dapat niyang tandaan, kulang pa siya sa teknik, tamang pagpapasya, at sapat na karanasan. Pagkatapos ay sinabi ni Kinjo ang tungkol sa pagbuo niya ng team na siyang tatanghaling panlaban ng Sohoko. Isang matibay na team na walang kahinaan at siyang tatalo sa Hakone Academy. Hindi makapagsalita si Onoda matapos ang kanyang mga narinig, at may sasabihin pa sana si Kinjo pero naantala na iyon nang dumating si Tadakoro at sinabing ipinapatawag si Kinjo sa admin. Habang naglalakad paalis ang dalawa ay inisip ni Onoda kung may tsansa ba na makasama siya sa binubuong team ng Sohoko. Napatitig na lang si Onoda sa tumbler ni Manami at sinabi sa sarili na ginawa naman niya ang lahat ng makakaya niya pero hindi niya kinaya na makapasok sa Inter-High. Makalipas ang ilang oras sa wakas ay nasa huling subject na sila, ang English. Ngunit nagulat sila nang malaman na ang coach pala ng team ang siyang guro nila sa subject na iyon. Nagpakilala ito sa kanila bilang Mister Pierre, at pagkatapos ay naglakad papunta sa bintana upang batiin ang napakagandang panahon sabay tanong sa mga bata kung gusto ng mga ito na magbisikleta na lang. Tuwang-tuwa at agad na lumabas sa silid ang tatlo, habang si Onoda naman ay naiwan dahil wala pa itong gana. Tinanong ni Mister Pierre kung hindi ba sasama si Onoda pero sinabi nito na ayos lang na hindi siya sumama at sa susunod na taon na lang siya maghahanda. Dahil nahalata ng coach na wala pang alam si Onoda, sinabi nito sa bata na ang racing ay isang hindi maipaliwanag na laban, walang nakakaalam kung ano ang mangyayari. At para umano matupad ni Kinjo ang minimithi nitong kampyonato ay kakailanganin yun si Onoda dahil isa itong siklistang mahirap basahin.
Ang ginawa umano ni Onoda noon sa welcome race pati na rin yung sprint sa training camp at yung isang libong kilometro, lahat ng iyon ay hindi nahulaan ni Kinjo, bagay na kakaiba sa bata. Pagkatapos ay nagulat si Onoda nang ibinigay na ni Mister Pierre ang jersey niya at sinabing hinihintay na siya ng mga ka-team niya. Nagmadaling pumunta si Onoda sa silid ng team nila nang hindi pa rin talaga makapaniwala, at doon ay pinagpalit na siya ni Tadokoro para makapagsimula na umano sila sa training. Samantala, sa labas ay sinabi naman ni Teshima sa mga kasamahan niya na suportahan na lang nila ang team nila sa anumang paraan. Nang sumunod na araw ay maagang pumunta si Kinjo sa shop ni Kanzaki upang kuhanin ang ipinaayos niyang bisikleta. Napansin ni Kanzaki na puspusan sa pagsasanay ang mga ito, kaya sinabi ni Kinjo na kapos na sila sa oras para sa nalalapit na Inter-High. At dahil nabalitaan ni Kanzaki na napasali si Onoda sa team ay sinabi nito na aabangan niya ang laban. Nang mga oras na iyon ay nagsasanay na ang team, at nang mapansin ni Tadokoro na napapag-iwanan na nina Imaizumi at Naruko si Onoda ay tinuruan niya ito na dapat ay nakabuntot lang ito sa mga nauuna. Pinayuhan niya rin ito na gawin ni Onoda ang ipinakita nito noong welcome race at yung ginawa nito sa training camp. Habang patuloy na pumapadyak ay nakaramdam ng pressure si Onoda sapagkat iniisip nito na hindi niya alam kung kaya niyang tuparin ang inaasahan ng lahat sa kanya. At pag hindi niya kinaya, ibig sabihin ay mababalewala ang tagumpay ng lahat dahil sa kanya. Dahil sa sobrang pag-iisip ay bumagal na naman si Onoda kaya tinanong siya ni Kinjo kung ano ang problema. Natatarantang sinabi ni Onoda na gagawin niya ang lahat para manalo sila pero pinayuhan lang siya ni Kinjo na gawin niya kung ano ang tama. Pagkatapos ay sinabi ni Onoda na pipilitin niya ng habulin sina Imaizumi, Naruko, at Tadokoro at inisip na kaya niya iyon. Gayunpaman, hindi pa rin mawala kay Onoda ang kakaibang pakiramdam na parang nanlalata at pagod siya. Habang nakatigil ay napansin ng lahat na kakaiba si Onoda, at saktong nakita nila na padating na iyon, nakayuko at mukhang walang lakas. Isinigaw nila dito na tumingin sa harapan dahil babangga ito sa bangkita pero dahil mukhang walang naririnig si Onoda ay kumilos na si Kinjo para alalayan iyon. Nang makita ni Onoda ang kapitan ay agad itong humingi ng pasensya at sinabing masama lang ang pakiramdam niya, at nangako na hindi na iyon mauulit at pagsisikapan niya na sa susunod. Doon sinabi ni Kinjo na hindi kailangang saluhin ni Onoda ang lahat ng hirap dahil kapag bumagsak ito ay aalalayan niya ito, pero kung sakali umano na may isang bumagsak ay si Onoda naman ang siyang dapat na umalalay. Ipinaliwanag din ni Kinjo na ang racing ay isang team sport na kahit gaano pa umano kahusay ang bawat isa ay hindi dapat manalo ang iisa lang dahil sama-sama nilang pagtutulungan na makaabot sila sa tuktok. Naniniwala si Kinjo sa kakayahan ni Onoda dahil nakita niya na iyon noong makipagbakbakan si Onoda sa training camp, kaya wala umanong dahilan para ngayon pa ito sumuko. Muling napangiti at nabuhayan ng loob si Onoda dahil naisip nito na tama si Kinjo. Nagsama-sama sila at nagyakapan bilang isang team pero hindi naiwasan na mag-asaran sila sa isa't isa, lalo na si Naruko na habang nakaakbay ay sinabihan si Tadokoro na mabaho raw ang kamay nito. Dahil doon ay naghabulan ang dalawa habang napatanong naman si Onoda sa kapitan nila kung saan gaganapin ang Inter-High. Naalala ni Kinjo na nakalimutan niyang banggitin na gaganapin ang Inter-High ngayong taon sa mismong baluarte ng kampiyon nung isang taon, sa lugar ng Hakone Academy.
Tulad nila, nagsasanay na rin ang mga taga-Hakone Academy kaya ipinaalam na ni Hayashi kay Captain Fukutomi na magsisimula na ang huling round sa Group F, at ipinasabi umano ng kanilang guro na pumunta na sila sa West Parking Lot. Iyon ang espesyal na tunggalian na siyang magpapasya kung sino ang magiging line-up sa Inter-High. Ang balita pa ni Arakita ay nakapasok ang first year sa Hakone Academy Cycling Club para maging starting line-up ng mga ito. Tinanong ni Izumida kung si Manami ba ang tinutukoy ni Arakita at sinabing inaabangan niya rin iyon, pero para dito ay malakas din ang second year na si Kuroda, ngunit para kay Fukutomi ay kung sino ang pinakamalakas ay siya ang makakasali dahil iyon naman ang patakaran ng Hakone. Nang mga oras na iyon ay nahihirapan pa si Manami na umalis dahil pinipigilan siya ng kaibigan niyang si Mihara, sapagkat mas gusto niyo na umattend si Manami sa klase at gawin ang mga notes nila. Nangako pa ito na tutulungan si Manami sa mga kulang niyon sa klase, pero tumakas na si Manami sa pamamagitan ng paghuhubad ng kanyang polo dahil ayaw niyang mahuli at gusto niyang makasali sa Inter-High. Maya-maya pa ay inianunsyo na ang pagsisimula ng huling karera sa Group F tournament para malaman kung sino ang magiging huli at ika-anim na miyembro ng Inter-High lineup. Pagkatapos maipaliwanag ang tungkol sa rutang tatahakin ng mga siklista, sinabi ni Fukutomi na medyo mahirap ang gagawing pag-akyat doon sa lumang ruta, kaya kung sino man ang pinakamabilis ay siya ang mananalo. Tinanong naman ni Arakita si Izumida kung inimbitahan nito si Kuroda kaya iyon sumali sa club. Kinumpirma iyon ni Izumida at sinabing malakas iyon at hindi matatawaran ang galing bilang isang climber, bagay na sinang-ayunan naman ni Shinkai, habang para naman kay Tudo ay wala pang binatbat sa kanila si Manami. Hindi nagtagal ay ibinigay na ang hudyat ng pagsisimula, at habang sumusunod ang seniors ay pansin nila na hindi pa ibinibigay ng mga ito ang todong lakas. Ngunit nang makarating sila sa parteng paakyat ay sinubukang lumamang ni Kuroda, pero pansin nila na hindi sumasagot si Manami kaya napaisip si Fukutomi kung parte iyon ng naisip nitong plano, at kung magkakasubukan ang dalawa mamaya. Maya-maya pa ay